Dalawa na ang kumpirmadong nasawi sa Ilocos Norte dahil sa hagupit ng Bagyong Julian. Isinailalim na rin sa state of calamity ang lalawigan ng Batanes. Si Denise Osorio sa detalye live. Denise?
Audrey, ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, papalabas na ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang Bagyong Julian. Pero nakataas pa rin ang signal number 1 dito doon sa Batanes at Babuyan Islands dahil tinatamaan pa rin sila ng buntot ni Julian kahit napapunta na ito ng Taiwan. Dagdag ng Hydrometeorology Division Flood Forecasting and Warning Section o ang HMDFFWS ng PAGASA, dahil binaha na sila at nagkaroon na ng landslide, pinaghahanda pa rin sila para sa posible pang pag-epekto ng malakas na ulan. Dalawa na ang kumpirmadong nasawi sa Ilocos Norte, tig-isa mula sa Laoag City at Batac City at isa mula sa Santa Ana, Cagayan. Kasalukuyang nasa state of calamity pa rin ang Batanes ayon kay Governor Marilou Cayco na may estimated damage ng 611 million pesos na. Limitado pa rin ang komunikasyon sa lugar dahil sa mga nasirang infrastruktura. Nanawagan naman ng DICT Batanes Provincial Office na available sa kanilang opisina ang tatlong Starlink para sa internet. Nag-abot na rin ng tulong ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng mahigit 9 million pesos para sa mahigit 21,000 katao. Samantala, ayon kay Juan Elmer Caringal ng HMDFFWS, sa Mindanao naman, dahil sa moderate to heavy rains dulot ng easterlies, inaabisuhan ang mga taga-Caraga, Davao at Soccsksargen na maghanda para sa pagbaha.
Meron po tayong isang ibang system, ito po yung easterlies na nakakaapekto naman po dun sa Mindanao area. Kaya po, so far, nagbigay na rin po kami ng advisory dito po sa Caraga and Davao region. So asahan po natin na posible ulit po yung pagbaha dito po sa mga lugar na ito.
Dagdag ng PAGASA, kahit na mabilis na humupa ang tubig baha, mag-ingat pa rin dahil mabigat ang tubig ulan na dala ng easterlies mula sa dagat sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Yan ang pinakahuling balita mula rito sa PAGASA. Audrey?
Maraming salamat, Denise Osorio.